Nung pinakasalan ka ng anak ko, doon na nagsimulang minalas ang buhay niya.
Lahat ng pwedeng maging panimula namin, kinuha po ninyo.
Ma? Huwag mo akong tawaging ma.
At kahit isang beses, wala po kayong tinuring na pagmamahal sa akin.
Oh, ikaw pala, Ana. Akala ko naman multo kasi matagal ka nang hindi nagpapakita. Akala ko naman natauhan ka na't nahiya sa sarili mo.
<sighs> Hindi po ako multo. Tao po ako. At asawa po ng anak niyo. Gusto ko lang naman po na sana maging parte ng pamilyang to. Pero simula't simula, parang ayaw niyo naman po ako makita eh.
Parte ng pamilya? Nung pinakasalan ka ng anak ko, doon na nagsimulang minalas ang buhay niya. Wala kang naidulot kundi kahihiyan at kahirapan sa amin.
Sa tingin niyo po ba madali para sa akin? Araw-araw po akong lumulunok ng pride. Kahit lasang sabon. Araw-araw akong nagtitiis. Lahat ng mga ginagawa po ninyo. Hinahayaan ko lang kasi ayoko po na masira ang respeto po ng asawa ko sa inyo. Lalong-lalo na po yung respeto ko po sa inyo, pero tao rin po ako. Napupuno rin po ako, ma.
Ma? Huwag mo akong tawaging ma.
Okay. Auntie Maloy!
Okay.
Kinuha niyo po yung pera sa kasal namin. Lahat ng pwedeng maging panimula namin, kinuha po ninyo. Hindi ko po alam kung malas nga ba talaga kami o kung sinadya nyo naman tapakan kami simula umpisa pa lang.
Walang kwenta ang kasal niyong yun, Ana. Wala kayong ambag. Kami lahat gumastos noon sa kasal niyo. Kahit yung mga regalo, mas karapat dapat kami ron.
Gumastos po kayo para magpakitang tao. Pero kinuha nyo naman po lahat ng dignidad namin pagkatapos. At kahit isang beses, wala po kayong tinuring na pagmamahal sa akin. Pamilya ba talaga ang tawag sa ganyan?
Kung hindi ka marunong makontento, edi umalis ka na lang sa buhay namin.
Akala niyo po siguro wala po akong karapatang lumaban? Hindi po ako perpekto. Pero hindi rin po ako basura para tratuhin niyo po ako ng ganito. At kung ang dasal niyo po ay mawala ako sa buhay ng anak niyo, ako po mismo ang magsasabing, hindi ako aalis. Hindi dahil kapit ako sa anak niyo, kundi dahil mahal ko siya. At kami ang magkapamilya ngayon. Tsaka, kung hindi po kayo manalo-nalo sa bingo, huwag niyo pong ibamay. Huwag niyo pong ibunton sa akin yung galit ninyo. <laughs> Hindi siya nanalo sa bingo, kaya pala.
Kaya pala masakit ang ulo niya.
At wag daw siyang tawaging maha, tawagin siyang Auntie Maloy!
Auntie Maloy!
<laughs>